Hello, hello mga kamix vlog. Good morning. Ito mga kamix vlog, no. Andito tayo sa labas na naman. At uh, kamusta kayong lahat mga kamix vlog? Kita nyo ba yung salamin ko? Naipit ko. Nabasag. <laughs> So ayan nga mga kamix vlog, no. Uh, for today's video mga kamix vlog ay magpaparonda tayo ng ating mga kalapati at uh, mag-unboxing tayo nitong ating order na dumating mga kamix vlog. Ito, nest bowl. Dumating na. Bali ito, tsaka to, bali tatlong ano, uh, bali twenty pirasong ganito in order natin sa online mga kamix vlog. So kakarating nga lang, uy, ba't nagbukas? Kakarating lang nito kamix vlog kahapon ng hapon. Saka to. So i-unboxing natin mga kamix vlog. At uh, meron din tayong ginawa dito mga kamix vlog para sa kanilang uh, pugad. Ayan. Naglagay ako ng mga tuyong dahon ng ano, pine tree. Kaya lang binabad ko mga kamix vlog sa chlorine or uh, lisibya kung tawagin dito mga kamix vlog. Parang Zonrox sa atin, ganyan. Para ma-disinfect mga kamix vlog. At uh, bago natin ayan, bago natin ano, uh, gamitin para sa ano, para sa ating kalapate, sa ating pagbi-breeding. So papatuyuin ko to mamaya mga kamix vlog. At uh, meron din akong ipapakita sa inyo mga kamix vlog, isa pa. Ayan, saglit. Ito mga kamix vlog. At uh, binigay sa akin to ni Pareng Gerald kagahapon ng hapon. So hindi ko nga na video mga kamix vlog kasi gabi na ay hapon na at uh, marami tayong trabaho. Yan, puro uling yung ulo. <laughs> Tapos sobrang payat oh. Oh. Wala, blade na yung dibdib niya. So young bird nga to mga kamix vlog. Ayan, young bird, tapos mayroon siyang chip dito sa ano, sa kanyang paa. Bali, ang gagawin natin mga kamix vlog, no, dito lang sa, sa ating uh, training box. At pare-recover ko lang to, i-recover ko lang to mga kamix vlog, tapos pawawala natin. Ayan, sobrang payat niya oh. Kasi pag pinakawalan ko to ngayon kamix vlog, siguradong hindi ito makakauwi kasi sobrang payat. Ayan oh, sobrang payat ng dibdib niya oh. Wala nang laman. Oh, wala na talagang kalaman-laman oh, payat na payat na. So hindi natin to, ayoko isama to dun sa mga ibon natin dahil hindi man to sa atin. So ang gawin lang natin, i-recover natin mga kamix vlog at uh, papakawala natin. Siguro mga two days o three days, pakawala na natin. Kawawa kasi pag hindi natin i-recover to, mamamatay lang to kasi siguradong dito makakauwi. Dahil sa sobrang payat na nito, ayan oh, sa sobrang payat na. Hindi to ano, uh, hindi niya na alam yung siguro yung daan pauwi sa kanila at gutom na gutom pa. Oh, payat na payat pa. Kaya i-recover natin muna saglit mga kamix vlog. Pa Papainumin din natin ng Victory Pills. Pero wala naman siyang sakit. Inano ko na to kahapon. Nung binigay sa akin, wala siyang sakit. Kaya lang, may ano, sobrang payat. Kaya dito lang siya sa ating ano, dito lang muna siya sa ating uh, training box. Ayan. So, mamaya nga, i-unboxing natin to mga kamix vlog. Paparundahin ko lang yung ano. So, parundahin ko lang muna yung ating mga kalapati mga kamix vlog. Tapos, unboxing natin. Kasi, ito pala, ito rin pala. Pinagsama-sama ko na yung ating mga ano, ating mga ibon dito. Ayan. Pinagsama-sama ko na sila kagabi. Kasi, ngayon ko ano, ngayon ko, <coughs> mamaya ko ilalagay yung ating nest, ba nest bowl, nest bowl. Ayan. So, kukudkurin ko rin ito mamaya maya mga kamis vlog at uh, ilagay natin yung ating nest bowl dito. Ah, saglit lang mga kamis vlog, parundahin ko lang yung ating mga kalapate. Oh, shh, kalma. <laughs> Banggaan na sila. Banggaan na sila dito sa ating ano. Kala nila nabuksan ko na. So, sanay na nga sila mga kamis vlog na inaano natin. Umaga, talagang ronda sila. two hours minimum nila mga kamis vlog ngayon. Ayan sila mga kamis vlog. Oh. Ayan. Sakit sa mata yung araw. Ayan. So, magkuskus muna ako mga kamis vlog ng ating ano, ng breeding boxes para ilagay na natin to pagtapos natin na pagtapos natin na ano na i-unbox. Ayan. Bawasan ko lang mga kamis vlog yung mga dry poops nila rito. At uh, ayan, kukuskusin din natin dito. So tuloy ko na lang to mamaya, mga, tuloy ko na lang to mga kamis vlog, mamaya na lang ulit. Saglit.
So ayan mga kamix vlog, no, gagamit tayo nitong ating ano, ah, uh, ba ba malinaw. Gagamit tayo nitong spray. May ano to kamix vlog, uh, Zonrox. Tapos tsaka ito mga kamix vlog, eh no, para sa lamok, uh, bubuyog, paru-paro, langaw, tsaka itong ano, pangalan nito. Ayan, marami siyang ano, good for three months to mga kamix vlog. Bawat spray mo ba, uh, good for three months. Ang marami dito mga kamix vlog, langaw tsaka lamok. Yan ang problema natin dito. Tsaka itong ipis. So ito ngayon ginagamit natin mga kamix vlog, no, BioKill. Ayan. So magi-spray lang muna ako mga kamix vlog ng Zonrox bago tong ano, ting BioKill. Disinfect natin mga kamix vlog kasi para maging healthy yung ating ano, breeding. Yan, kinuskus ko lang konti mga kamix vlog kasi hindi ko makuskus lahat. Maano, pangit tong plywood natin. Yan. Tsaka itong BioKill naman mga kamix vlog ang spray natin. Kulit mga ibon ko ah. Para hindi sila langgamin or uh, lamukin. Lalo na yung mga inakay. Mura lang to mga kamix vlog, mabibili dito, nabibili namin to ng ano lang, six euro. So ayan mga kamix vlog, nakuskus na natin ng konti at uh, nalagyan na rin natin, na-sprayhan na natin ng ating pang disinfect. So mamaya maya mga kamix vlog, medyo pag medyo tuyo na yung ating in-spray, papakawala na natin sila ulit dyan. Kasi ilalagay pa natin yung ating uh, ilalagay pa ilalagay ko pa yung ano, ilalagay ko pa yung kanilang nest bowl. So saglit lang mga kamix vlog. So, ito mga kamix vlog, no? At uh, open na natin yung ating nest bowl na in-order natin sa online. Tingnan natin kung maganda ba. Ayan. Oops. Ba, parang sa Pinas lang plastic ah. <laughs> Ayan. Bilangin nga natin kung ilang piraso to. <clears throat> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, ito yung order natin mga kamix vlog. Oh, ayan. Bali, sampu. Tigas. Sampung ganito. Ayan. Ganyan, oh. Ayan, pare-parehas lang to. Pare-parehas lang naman to mga kamix vlog. So, oy.
Ayan. So pare-parehas lang naman ito mga kamis vlog, no? At uh, ilagay ko na to doon sa bali sampu. Dito. So dito, so dito mga kamis vlog na magta, dito sa pangalawang balot magtatanggal lang ako mga vlog ng dalawa kasi dose lang naman yung ano. dose lang yung ating uh, nest box. So dose lang yung ating kailangan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So sampu, tas dinagdagan natin mga kamis vlog ng dalawa. Lagay na natin doon mga kamis vlog saglit. So lagay na lang natin bawat isa mga kamis vlog. So ito na mga kamis vlog, lagay na. So ito na mga kamis vlog, lagay na natin bawat isa. Yan. Liit lang ng ating next uh, breeding boxes. Yan. Yan, mag ano kayo ah? Magsipag itlog kayo, dapat maganda yung magiging magiging anak nyo ah. Yan. So ayan mga kamis vlog, ganyan lang yung ating nest box. So lalagyan ko rin sila ng uh, pine tree mga kamis vlog para sila nang maghakot mamaya dito. Bibilad ko yun para matuyo. At uh, <clears throat> ayan, sana nga maganda tong ating nakuhang ano, nest bowl. Ayan. So mamaya na lang ulit mga kamis vlog at uh, bibidyo ko pagka inopen ko yung kanilang uh, itong pinto na to para pumasok sila dito sa ating at sa kanilang ano, breeding boxes. So see you mga kamis vlog. So ayan mga kamis vlog, no, pinaligo ko rin pala yung ating mga breeders. Ayan, nasa loob lang sila. Nilagyan ko lang ng styro para maligo sila. Ayan yung ating mga pinalipad mga kamis vlog, pinarunda natin. Ayan. Tsaka to. So konting-konti na lang mga kamis vlog yung ating mga kalapate. <laughs> So God bless mga kamis vlog. At uh, see you sa next video natin mga kamis vlog. Bye bye.